Si Gregorio del Pilar o lalong kilala bilang Goyo, ang batang general ng ating kasaysayan. Sa paggunita natin kay Gregorio del Pilar, naway hindi lamang natin siya alalahanin bilang isang bayani ng nakaraan, kundi bilang inspirasyon sa kasalukuyan. Isang paalaala na ang pag-ibig sa bayan, sakripisyo at dangal ay mga haliging kailangang isabuhay araw-araw upang mapanatili ang kalayaan at dangal ng ating bansa.
Si General Goyo ay tulad ko, ikalima sa anim na magkakapatid. Ang panganay niyang kapatid, si Maria Paz, o Lelang Pasita kung tawagin ng aking mga tiyo at tiya, ay ina ng aking lolo. Kaisa po kami, mga kaanak ng bayaning inaalaala natin ngayong araw, sa pagsulong ng katarungan sa ating lipunan na pinagbuwisan ng buhay ni General Goyo. Tulad ninyo, kami ay nagbabasa, nakikipagtalakayan, nagbibigay komento sa social media paminsan-minsan, nagrarally, dumadalo sa ganitong mga paggugunita para makiisa sa pagsulong ng pangarap ni Goyo tungo sa isang lipunang malaya, pinamumunuan ng matuwid at makatarungan.
Sa araw na ito, ating binabalikan hindi lamang ang kanyang kabayanihan sa larangan ng digmaan, kundi pati sa kanyang matinding pagmamahal sa bayan. Nawa po ay magsilbing inspirasyon ito sa ating lahat. Ang batang general na sa murang edad ay buong tapang inialay ang kanyang sarili para sa kalayaan ng bayan. Sa gitna ng mga hamon ng makabagong panahon, tayo rin ay maaaring maging Goyo sa ating sariling paraan. Matatag, matalino, at may pusong handang maglingkod para sa kapwa at bayan. Mabuhay ang batang general, mabuhay ang bayan ng Bulacan.